Welcome back sa ating channel mga kaibigan, at masaya tayo na nakapasyal kayo sa channel ko. Kumusta naman kayo? Sana ay nasa mabuting kalagayan lang din, no? Itong aayusin natin ngayon, paborito ng mga taga-kape-kape. Ayan, mahilig din po ba kayo sa kape? So, ito yung katapat niyan, no? Iinit lang, tapos saglit lang na panahon, iinit na. Magkakape na tayo. Okay, ito ang electric kettle, no, na hinahatid ng customer sa atin. Bali, ito yung switch niya. Tapos, ang sira daw nito ay no power. Kahit isaksak dito sa outlet ay no power siya. Ngayon, sa video ito, ituturo natin, no, mga kaibigan, ang step by step na proseso kung paano siya aayusin. Saglit lang to, no, mga kaibigan, kasi pagka familiar kayo sa mga parts nito, itong electric kettle, madali lang itong ayusin. Kahit nga hindi kayo nakapag-aral ng electronics, matuto kayong mag-ayos ng ganito. So, kailangan din na meron tayong multitester. Meron akong multitester dito, no, na analog. Ito, siniset ko siya sa times 10. Okay, naka times 10 na yung multitester natin, no? At ito yung kanyang plug ng electric kettle. Ang gagawin lang natin, no, mga kaibigan, sa pag-check kung wala ba talaga siyang power, hindi naman sa ganun na nagdududa tayo sa may-ari. Pero ganito yung siyang kalagayan kapag ka walang power. Kung itusok natin dito sa plug, yung test probe natin sa kanyang plug na kabilaan, ganyan yung mangyari, no, mga kaibigan, no, naka times 10 siya. O, ayan. Wala, kapag ka binaba mo yung switch niya, ino-on ang switch, wala talagang deflection na mangyari. Pero alam nyo mga kaibigan, kapag ito ang electric kettle ay gumagana, may deflection yan hanggang dito. So makikita natin yan mamaya na itong multitester natin, ipa-deflect natin hanggang dito, no? Meron na siyang resistance na makukuha natin. Okay, papakita din natin, no, mga kaibigan, na ito talagang electric kettle ay walang power. So meron din ako ditong digital na multitester, no? Yung outlet natin, meron na yung supply na around mga 210 volts. Supposed to be 220. Pero alam nyo naman kapag sa isla tayo ay ganyan yung supply natin, no? So bali ito, isasaksak ko na dito sa ating outlet.
Ayan, para makikita, no? Ayan, saksak ko dito. Pack. Okay, titingnan natin yung switch. Dapat sana ito ay iilaw na to eh. Meron to siyang ilaw dito. Pero ngayon, wala. So, ang first move natin na gagawin, tanggalin muna natin ito, no? Kailangan nga safety. Okay, palayo muna natin tong outlet natin. Ang una natin gagawin, kunin muna natin tong kettle niya. Tapos, ito na ang natira. So, ang gagawin natin, no, mga kaibigan, naka times 10 pa rin tayo sa ating multi-tester na analog. Itong plug na to, papunta siya dito sa kanyang base. Atin itong testeran kung buo pa ba. Bali, may dalawang linya dito mga kaibigan, no, sa loob. Line 1 at line 2. So, ang pag-test niyan, saglit lang, madali lang. Ito, nakatusok siya dito. Ito siguro yung purpose niyan kung bakit may butas niyan, no? Para madali nating mailagay yung test probe natin. Yan. Tapos, kung makikita nyo dyan, meron tayong mga terminal na makikita dyan. Ito at ito. Yun, no? So, <clears throat> ang dulo nito, eh, nilalagyan natin ng test probe. Tapos, ang dulo din niyan, lalagyan din natin. I-check natin kung buo pa ba. So, subukan ko na, no? Ayun, meron. Kapag tinusok ko tong dulo niya, nagde-deflect yung ating multi-tester. So, sa kabila naman, so ibig sabihin nun mga kaibigan, yung isang linya ay tagos doon sa kanyang base. Okay, dito naman sa kabila. Yan. So, tagos pa rin, magkabilaang dulo. So, ibig sabihin, ito siya, buo to siya, no, mga kaibigan. Ito palang dalawa nito na nakikita natin, no? Ito siya na terminal at ito, konektado yan dito, no, mga kaibigan, sa kanyang terminal din, papuntang switch, tapos papunta na sa kanyang coil. Ito, yun siya, ito at ito. Ito, wala lang to. Ngayon, bubuksan na natin itong electric kettle natin, no? Meron siyang tatlong screw dyan. Bubuksan natin yan. Pero, kung mapapansin nyo, ang screw niyan ay star screw eh. Pero gagamitan lang natin yan siya ng flat, no? Na maliit. Kasya naman yan siya, no? Papakita ko lang, ha? So, kakasya yan. Pagka dito sa shop talaga, para-paraan lang kasi wala pa akong yan eh. Ito, oh. Ito yung ano niya. Tapos kakasya. So, kakalasin ko lang tong ano, dalawa na natira. I-post ko muna.
Ayun, natanggal na natin yung tatlong screws. So, ito yung laman niya, no, mga kaibigan. Ito yung makikita natin. So, pwede nyong familiarin din. Ito yung kanyang pinaka-coil niya or heating element. Ito yung iinit. Ito na nakadikit dito. Ito yung terminal. Yan, meron dalawa. Gusto ko ring babaklasin tong tatlong screws, no, dito mga kaibigan, para makita din natin yung loob. So, i-pause ko muna ha, habang babaklasin ko. Ayun na mga kaibigan, natanggal na natin yung tatlong screws dito, no. So, ito, tatanggalin muna natin to, itong mekanismo na to, para makita natin yung lahat. Yan, tatanggalin natin. Tapos yan. Yeah. Okay. So, ito na yung makikita natin, no, mga kaibigan. So, yung natira, ito yung kanyang heating element or coil. So, pwede din natin yan siyang testiran kung buo pa ba. Kapag hindi siya buo, no, mga kaibigan, wala siyang deflection. Ang ating tester pa rin ay nakaset pa rin sa times 10 para, or times 1 na lang, pwede rin sa times 1. Ngayon, titestiran natin kung buo pa ba tong kanyang heating element or coil niya. Testiran natin yung dulo-dulo. So, makikita natin, no, mga kaibigan, na meron siyang deflection. So, ibig sabihin, itong heater na to ay good. Good pa siya. Pero may mga pagkakataon na mag-o-open talaga to pagka sa makatagalan na. Meron ding mga pagkakataon, no, mga kaibigan, na ito magiging shorted. So, kung shorted siya, mga kaibigan, ang deflection niyan sa tester ay ganito na. Yan. Yung tester ay sagad na doon sa dulo. So, good naman yung ating coil. Dito na tayo sa mga mekanismo niya, no? So, ito yung kanina, no, na pinakita natin. Yan. Tapos, yan, tagos yan siya dito na terminal niya. At ito naman dito. So, ang ano ba to? So, ito rin mga kaibigan, ito rin yung kanyang thermostat. So, bali, kung magpapakulo tayo ng tubig, no? Tapos, kulong-kulo na, na-reach na niya yung tamang temperature niya na mainit na talaga. Bali, ito ay sa kanyang, bali ito ay gaganyan yung on niya, tapos mag-off. Ganyan yan siya mga kaibigan, yan yung laro niya.
Dahil itong tubo na to, nakita nyo itong tubo, no, mga kaibigan, tagos to dito. Dito sa kanyang, sa loob ng pitsil niya. Tagos yan, no? Ito yon. Itong tubo na to, tagos yan dito. Ano bang purpose niyan? Ang purpose nito, no, mga kaibigan, kung kulo na kettle natin, yung steam niya papunta dito. Yung usok ba? Yung steam na mainit. Tapos, sasaluin siya ngayon ng thermostat. Bali nakaganyan siya eh. Nakaganyan, no? Sasaluin siya ngayon ng thermostat. So, itong thermostat na to, makakaramdam ng mainit na. So, kung ma-reach na yung tamang temperature, ay magbabalik na siya sa off na position. Parang ganito lang yan, no, mga kaibigan, no? Meron akong lighter dito. I-demo natin, no? Na kapag ito ay makakaramdam ng init, babaliktad yan siya eh. Ngayon nakaganyan, pero pagka makaramdam ng init, itutulak niya itong mekanismo na to sa switch para wala ng contact. O ngayon, ganito na posisyon, naka-on yan. So, pagpalagay natin, meron ng init na pupunta dito sa pamagitan ng kanyang steam. Pumupunta na dito, no? Ito yon. Itong lighter. So, titingnan nyo. Ayan. So, yung switch natin, kusang bumalik, di ba, no, mga kaibigan, no? So, ayun, di pa siya mubalik, oh, kasi mainit pa nga itong sa thermostat niya. So, yan. Isa pa, no? Ayan. Pag makaramdam ng init, babalik siya. Ayan. Kikita siguro nyo, no, na bumalik siya. So, yun yun siya, no, mga kaibigan. Isa dito na thermostat. At bukod dito, no, mga kaibigan, meron din tayong nakikita dito na dalawa. Ganyan din yung kanyang trabaho. Pero itong dalawa na to, tagabantay to siya kapag ka aksidente na masaksak natin tong electric kettle na to na walang laman ng tubig. Siya naman magtitrip. Ito na naman, babaliktad na naman. The same principle pa rin yung nakita natin kanina. Bali, itutulak niya tong ito ditong puti, no? Kung makikita niyo tong puti dito, yan, itutulak niya yan pagka mabaliktad na siya. Yan, dalawa yan siya. Sa ibang klaseng electric kettle, isa lang na ganito, pero sa kanya dalawa eh. Dalawa yung tagabantay kapag ka walang tubig na itong electric kettle na nasaksak na plug ba. Yon. Ito, yung puti na yan, itutulak niya. So, pagkatulak niya, papunta yan siya dito sa kanyang terminal. So, makikita natin dito, no? Ito, no? Na terminal niya.
Yan. Ito, oh. Yan siya mga kaibigan. So pagka matulak na niya, ito siya, no, mga kaibigan, kung makita niyo itong puti, yun, matulak niya pagka ganyan, oh, di ba? Dumidistansya, no? Siya mga kaibigan, no, nakikita ba? So kung itutulak ko yun, so nakikita. So pwede rin nating i-demo yan, no? Kikita naman siguro dito, no? Yung puti na yan at itong terminal. So lagyan muna natin ng init para makikita natin na tutulak talaga siya. Ayun, no? Kita nyo mga kaibigan, no? So pagka maya-maya, pagka malamig na yan siya, babalik na din. So ito yung purpose niya kapag uminit na to. Ayun, bumalik. Yan, yun yung purpose niya. So sa ganito ba na heater, ano ba ang sakit? Madali lang yung sinasabi ko kanina. Ano bang sakit, no? Madali lang to ayusin, no? Kadalasan kasi, no, mga kaibigan, itong sa kakakontak dito, sa dalawang kontak natin dito, magkakaroon siya ng carbon. Magiging madumi ba? Magkaitim-itim. So, sa pamamagitan niyan, wala na silang kontak. Ganon din dito sa kabila. Parehas din dito sa kabila. So, ang gagawin lang natin yan ay lilinisin lang. Pagka ganyan siya, no, mga kaibigan, meron akong ginawa dito na flat screwdriver na maliit. Nilagyan ko siya ng papel de liha. Ang ginawa ko lang yan, nililinisan ko lang yan. So, ipasok ko lang to dito yung screwdriver na maliit na mayroong papel de liha. Tapos, yan, ganyan-ganyan lang, no, mga kaibigan, malilinis din yan siya. Yan. Kung tapos ka na dyan, dito sa kabila na naman, lilinisan lang din. Wala nang iba dyan eh. Pero yung iba nito, no, mga technician, no, mga kaibigan, nire-replacean nila. Tama nga naman, nire-replacean nila ng bago kasi may nabibili naman nito ng mga mekanismo eh, na nabibili lang ng mga 70 pesos or 80. So, kami kasi dito medyo kulang sa resources, so repair-repair lang muna. Pero pwede namang mag-order nito online. Maraming ganito, no? Kaya tingnan lang natin kung anong mga klase na fit dito sa housing natin. So ganito lang siya. Tapos pagka ganyan, no, mga kaibigan, titestiran na natin kung meron na ba siyang contact. So ganito, no, titestiran natin. Ganun pa rin yung tester natin, multi-tester, naka-set siya dito ng Times 1. Yan, tingnan natin yung multitester natin, nakaset siya ng times 1. Tapos, itong mekanismo natin, i-on natin. Oo. Ganyan yung on niya. Ganyan ang on position. Tingnan natin kung meron na ba siyang connection dito sa kanyang terminal. Ito dito. Tingnan natin dito, ha. Okay, meron. Meron siyang connection. How about itong isa? Okay, meron na din. So, ibig sabihin, okay na tong ating electric kettle. So, dahil okay naman to, no, mga kaibigan, ibabalik ko lang dito sa kinalalagyan niya. Tapos, itesting na lang natin, nalagyan na natin ng tubig. By the way pala, no, mga kaibigan, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, pwede rin kayong makasubscribe din at tatanawin din natin yan ng malaking utang na loob. Parang tulong na din nyo yan sa ano, sa mga maliit na content creator na kagaya namin. Isang pindot lang man yun eh. At kung meron din kayong mga katanungan tungkol dito, kung ano ba yung mga nire-repair namin, pwede rin kayong mag-comment. At i-entertain din namin yung mga katanungan na yan sa abot ng aming makakaya. Tulong-tulungan lang tayo, no? Kasi mas maganda yung mas maraming alam. Hindi naman natin ibig sabihin na kung ano yung profession mo, hindi ka na marunong mag-ayos ng ganito, pinaka-basic lang to. Kailangan mong matutuhan din to bilang dagdag rin ng ano, no, pogi points. Ayan, no, mga kaibigan, no. At ilalagay ko lang muna tong ano, yung mekanismo natin. Okay. Ito po, nalagay ko na, naibalik ko na ang ating binaklas kanina, no. Nandiyan na yan sa ilalim. Ito na po yung hitsura niya. So, ngayon, natatapos na natin tong repair. Titestiran na natin, no, mga kaibigan. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na kapag ka okay siya, no, ilalagay ito dito yung test probe natin sa magkabilaang dulo. I-times 10 na lang natin, no. Total resistance naman yung kukunin natin. Kapag ka ino-on na natin yung electric kettle, magde-deflect yan kung gumagana. Ayan, no, gumagana siya. Ayan. So, okay, okay yung gawa natin ngayon. Nakapagawa na tayo ng electric kettle. So, ang huling testing na lang natin, no, lalagyan na lang natin siya ng tubig. Tapos, isalpak na naman natin siya sa ating outlet. So, isalpak ko na, no, mga kaibigan, sa ating outlet. Ito yun. Yan. Tapos, yung switch niya, kung makikita natin, no, nasalpak ko na yun. Ito yung switch niya, iilaw yan eh. Ayan, umiilaw. So, hintayin lang natin na kumukulo yon.
So, yun lang po, no, mga kaibigan, ang ating tutorial ngayon tungkol sa electric kettle. Sana na subaybayan nyo, mga kaibigan, ang ating ginawang repair, no, upang matuto rin kayo. So, hanggang dito lang at maraming salamat sa panonood. Ingat!